Maraming bata dito mga palalab. Anong mayroon dyan?
Halloween po.
Ah, Halloween. Ano pa yan? Trick of treat? Ano pa yan? Trick of treat? Ayan pala. Kaya maraming kabataan pala rito.
May number kukunin mo!
Kasali ka dyan?
Yung bata ko.
Ah. <laughs> Ayan oh. <laughs> Nakakatuwa yung bata. <laughs> Dito to sa lugar namin. Sa Santa Mesa. Dito sa compound namin. <laughs> Nakakatuwa yung mga bata, mga palalab oh. Hmm. Isa pa to. <laughs> Ang ganda ng kotse. Ning, dito oh. Ayan. Di man to makilala. Ito pa isa. Ayan oh. Ang ganda ng costume nila. Mamaya mamimigay tayo.
Ayan, yung mga tao po na nasa loob ng na tayong umalis.
Ayan pa.
Yung mga tao tent, pwede po muna tayong umalis para po makapagsimula na rin.
Ang ganda.
Yung mga tao po na nasa loob ng tent, pwede na po muna umalis. Ulit po, yung mga tao po na nasa tent, pwede po muna umalis.
Okay mga palalab, itong ganap dito sa may ano namin. Oh. <laughs> Ang ganda ng costume niya. Parang bulag. <laughs> Ayan. Ganda ng costume.
Hello, hello. Ngayon po, ang bigay po namin mamaya. Maraming salamat po. Ayan, pe.